Balik, Rabuelta. Puh! Sampu na iyong kamag-anak. Kami. Patay ka. Destructius Pater. Destructius Filius. Destructius Spiritus Sanctus. Patay. Ipagpantay yung dalawang hindi liit, ipakita sa akin.
Ano ba?
Yung baseline ang ipantay, yung baseline ang hindi liit. Huwag yung sa palad.
Ito po, ito.
Yan, yan, yan. Ah, yan. <coughs> Excuse me. Pagpantay na siya, iganyan nyo na lang sa akin para hindi kayo mahirapan. Iganyan nyo na lang. Iganyan nyo na lang. Iganyan nyo na lang sa akin. Ganyan o. Para hindi mahirapan. Okay, so mahaba yung kaliwa. Kaliwa ba o kanan?
Left.
Left, okay. Huminga ng malalim. Relax. Sumagot lang sa bawat katanungan ko, gawin lang ang iutos ko. Sisimulan na natin. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, et in nomine Tetragrammaton. Amen, amen, amen. Roon, inuutusan ko kayo sa simbolo ng pentagrama, sa aking kanang kamay, sa kabanal-banalang pangalang Tetragrammaton. Pasok sa katawan na ito. Diablo, mabubulit ka. Puh! Puh! Latigo ng kidlat. Puh! Apoy ng araw. Puh! Pwede ba tayo mag-usap? Sino ka nandyan? Tali ng inang birhen, walang makakatakas, walang makakagalaw. Pako ng Panginoong Hesukristo. Inrin, irin, irni. Apat na pako. Espada. Tatarak sa iyong dibdib. Puh! Oh, pwede lang tayo mag-usap. Sino ka nandyan? Sino ka ba nandyan? Pwede tayo mag-usap. Sino ka nandyan? Ayaw mo makipag-usap. Tao ka, espiritu. Tao ka, espiritu. Sator, Repo, Tenet, Opera, Rotas. Sa kapangyarihan ng apat na sulok ng mundo. Diablo, mabubulit ka. Puh! O magsalita ka na para hindi ka masasaktan. Mag-usap lang tayo. Tao ka, espiritu. Tao ka, espiritu. Ayaw mo talagang makipag-usap. Hindi paparusahan muna kita. Sa tulong ng aking mga gabay, parusahan ang sino man nasa loob ng katawan na ito. Bigyan siya ng kaparusahan. Puh! Ayan, tanggapin mo yan.
Oh. Kalasin mo na lahat ng nilagay mo. Tanggalin mo na kung ano man ang nilagay mo sa kanyang muka gamit ang dalawang kamay. Pinahihintulutan kita na gamitin mong dalawang kamay mo upang mabaklas o matanggal lahat ng ginawa mo sa kanyang muka. Ngayon din, inuutusan kita sa kabanal-banalang pangalan ng Inang Birhen Maria. Puh! Gawin mo! Tapon mo! Galit na galit ka. Ano bang kasalanan nito sa'yo? Ha? Anong kasalanan niya sa'yo? Anong kasalanan niya sa'yo? Mula sa silangan hanggang sa kanluran, lahat ng tuhod ay luluhod, lahat ng dila ay kukumpisal sa Panginoong Panginoong Hesus Kristo. Lahat kayo ay susuko. Kung sino ka man nariyan, masamang kapangyarihan na meron ka, lahat kayo ay suko sa Diyos. Puh! Ah, tikman mo ang hagupit ng Diyos, kidlat na nagmumula sa langit, kay Haring Metatron, hari ng mga kidlat. Kidlat, pasok! Puh! Manginginsay ka, manginginig ka. Ah. Oh, mag-usap lang tayo. Sino ka nandyan? Sige na, hindi kita sasaktan. Mag-usap lang tayo. Ah, sino ka na riyan? Ha? Tao ka, espiritu? Tao ka o demonyo? Sagot. Sagot! Ayaw mo talaga. Otic ignum, ignorum, egosum, pichiteo, malubhang parusa. Puh! Ayan, tanggapin mo. Ah. Babalik ko sa iyo lahat ng ginawa mo sa babaeng ito ng 100 beses. Sumbalik, rabuelta. Puh! 10 na iyong kamag-anak, pamilya, ay madadamay sapagkat ang kasamaan mo ay sobra-sobra na. Ayaw mong tigilan ang babaeng ito para magdusa ka at malaman mo na ang ginagawa mo ay masama at tumigil ka na. Babalik ko sa iyo. Puh! Tanggalin mo lahat, buong katawan, hindi lang sa muka, buong katawan. Buong katawan. Lahat. Lahat. Kunin mo lahat, hindi lang sa muka. Lahat.
Pwede mo bang sabihin, tao ka ba o espiritu? Tao ka ba o elemento? Or diablo? Ano ka ba? Ha? Ayaw mo talagang sabihin. Ayaw mong aminin. Ayaw mo. E di sige, ibabaon kita sa impyerno kasama ng lihim mo, ng sikreto mo na ayaw mong ibunyag. Ibabaon kita doon sa impyerno. Tanggalin mo lahat. Kunin mo lahat. Ano yung nilagay mo dyan sa kanyang, ano, sa kanyang tiyan? O sa kanyang, ano, tapon mo yan lahat. Kunin mo lahat. Inggit galit. Inggit galit. Sibat ng inang birhen. Matarak sa iyong sikmura. Puh! Abay, matigas ang ulo mo. Wala akong oras sa'yo. Papatayin kita agad. Kung ayaw mo makipag-usap, edi iniiwan mo ko ng walang ibang ano, pagpipilian, kundi patayin talaga kita. Gusto mo nang mamatay? Gusto mo nang mamatay? Gusto mo na bang mamatay? Sagot! Galit na galit. Tatalian kita. Tali ng Diyos. Higpitan yung tali. Puh! Higpitan yung tali. Puh! Higpitan. Higpitan yung tali. Oh. Yan. Mawawalan ka ng hininga dyan. Sipa ng kabayo ni San Miguel Arcangel. Puh! Sipa. Ayan. Tanggapin mo ang sipa ng kabayo ni San Miguel. Oh. Masarap, no? Masarap yung sipa, no? Ah, masarap. Eh, yung espada na mismo ni San Miguel. Espada ni San Miguel. Puh! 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 Ah. Ah. Ibaba mo yung kamay mo. Ibaba mo na yung kamay mo. Ibaba mo yung kamay mo. Umupo ka na maayos. Umupo ka na maayos. Meron ka pang gustong sabihin? Ay, wala ka palang sinasabi. Pero meron ka pang gustong huling sabihin kasi papatay na kita. Wala. E di, paalam na sa'yo. Diyos na bahala sa'yo. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis. Sancto Abal, Sancto Lumay, Santo Lugas, sa tatlong Diyos at Hari ng Kamatayan na siyang nagbasbas kay San Miguel upang matalo niya sa digmaan sa langit si Lucifer at naging si Satanas nandito na sa lupa.
Ganong paraan ay basbasan niyo din po ako sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo, kalahati ni Kristo, nang sa gayon itong aking mga daliri ay maging tunay na kalawit ninyo, na tabak na magkabilang talim upang mapugot ang ulo ng masasamang espiritu na mangkukulam mababarang na ito. Sa ngalan ng Panginoong Yahushua Hamashiach, Salvador del Mundo, para sa kaluwalhatian ng Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Patay ka. Destruatius Pater. Destruatius Filius. Destruatius Spiritus Sanctus. Patay. Puh, patay. Wala na. Gising! Balik sa ulirat. Gising! Relax. Yo, wait. Amen, amen, amen. Sige, inom.
Ubusin ko?
O, mas mainam. <clears throat> Relax. Ngayon, ipagpantay muli yung mga hindi liit. Yung baseline, yung baseline. Ayun, pantay na siya. Hindi katulad kanina mahaba yung kaliwa. Pantay na siya.